Huwag natin, sir. Huwag natin. Dito pa rin pala sila. <laughs> Sinubo lahat pala. Grabe. Binalik-balikan niya eh. Chite. Yun, good morning. Strike agad si Master Jerry. Strike agad. Morning strike agad. Oy, laki Master. Kitok yan. Oh. Hilahin mo na. Tension, tension. Hirap ka. <laughs> Muna mabali ah.
Sorry, sorry.
Ay, Master. Nasa likod mo ng hook. Hook ng hook ko nandyan sa likod mo. Ayun, okay na. Kitok.
Tanggal na.
Oo.
Laking talakitok na, no?
Huwag natin, sir. Huwag natin.
Diba? Oh, ang ibig sabihin yan, healthy.
Subok ko yung hair clip. Pag magalaw ang tubig, Master, hindi masyadong pansin nila. Pag ganito kalabo. Pag malinaw na linaw, yung walang galaw. Talagang kada bato eh. Buka mo nga ngayon kung makikita nila. <clears throat> Kaya napakagis ng hagis yan ha. Galing ako sa gilid. Hindi mo kumakagat yung ganyan. Ang pakagatin yung barakuda dyan ha.
Ano naman?
Pati hair clip, paborito siya. Ang barakuda.
Barracuda. Despi naka-GT dito. Si Mike naka-GT rin. Hindi pa nakaka-GT dito eh. Pero pag si Shore, dami kong GT na angat dito.
Yung si Mike na maraming snapper doon yun sa kabila.
Dun sa kabilang breakwater.
Kayo magkakasama.
Ha. Medyo kinaba tayo.
Oo pa.
Gigil tayo konti.
Ha?
Gigil tayo konti.
Hindi kaya konti.
Para makuha yung kantilado. Yung hagis pa ganun, pa ganun. Masibat yung talakitok ng hair clip. O, baba tayo konti dyan. Saglit lang, baba tayo konti. Master Jerry. Pira. Walang nagpaparamdam kahit kuda lang. Sabi ni Mike.
Hanap mo yun.
Kahit kuda lang. Ito, Master ah. Mababaw yan eh.
Bago pa.
Kantil mo, kantil. Kinakatakot yung malakas oh, labo-labo sa jig. Di ko maangat. May sinuksukan.
Tayo.
Ayaw na. Labog yung tubig eh. Na-obserbahan ko yan eh. Ayun.
Pare.
Ay, buging niya. Ayun. Nga, balo. Ayun, kumagat na. Pinalik-balikan. Binalik-balikan niya eh. Putik. Parang ibang ano to ah. <laughs>
Bagong gala.
Hindi nasirit ah.
<laughs> Yan po yung gamit natin ngayon ay ang ating Penta UL. Kita ko yan, kamusta? Maliit lang pala. Kaya pala ganun lang ang kanyang binibigay na laban. Ang dami oh. Dami sir, sa ilalim oh. No?
Kasama na.
Sumusunod oh.
Oh, susunod na.
Mga tropa niya oh. Ay. Dito pa rin pala sila. So, orange spotted trevally. Gamit natin ating Penta 702. Kapung, ayan po. So, na-miss lang natin siya. Ayan, ginamit natin. Ito, may gamit tayong lure na litma. Oh, ang tindi oh. Nawala yung lure. <laughs> Sinubo lahat pala. Grabe. Binalik-balikan niya eh. Baka hindi lang siya yung bumalik-balik. Baka siya lang talaga yung pinakamasiba. Marami sila, di ba? Ganun siya katindi. Grabe yung ginawa niya sa lure natin, mga master.
Tanong yung ano, putol.
Oo.
Sa linya nga.
Grabe, mga master. Oh.
Grabe sila. Tesoro, goodbye.
Yung last na ako naka ano, nandun sa lalamunan. Walang ligtas talaga. Ayan, first blood na siya agad. Duguan. Ayan po yung lure natin. Litma. Hagis ulit.
First blood, Barakuda, anak ng kamote.
<laughs> Saka nandyan ulit sila.
Lang.
Ay, putik. Kinagat agad. Kinagat agad. Later na naputol sa'yo.
Ha?
Dugtungan, baka bumigay. Magbawas ka pa ng linya, master. Putulan pa yung linya, baka may gasgas. Muna. Nalabas yung isda natin.
Binaluktot yung hook.
Hindi naluktot. So wala pa tayong salok. Teka lang sir, okay na to siguro. Kaya naman siguro ng 10 LB na.
Oo.
Ayan, ayun. Thank you, Master Jerry. Sige.
Binaluktot yung hook.
Sige Master, tanggal mo yung neck. Tanggal. Thank you. Pangalawa agad. Ang dugo nitong talakitok nating una. Nilunok niya kasi yung ating ano.
Oh, inunok na po.
Grabe ah. Ang lakas ng talakitok ng Master Jerry ah. Pare-parehas ang size oh. Hawakan na lang natin para mapabilis tayo. Nandiyan ba sila eh. Lagay lang natin sa yellow. Meron ulit. Taktik delay tayo mga master. Ay, ang lakas ng isda. <laughs> Tinatanggal yung takip. Marami silang sama-sama. Ang tatanggal ng takip. Hindi lang malapit.
Malapit nga lang sila.
Malapit sa bangka.
Tanggal.
Bira niyo yung lure ko. Parating na. Bira na. <laughs> Joke. <laughs> Joke lang. Sana di sila umalis agad. Oh, nandiyan lang. Tapat ng bangka. Talagang si Pastor Jerry, oh. Nakakagat sa tapat ng bangka, ah. Laki, oh. Same same size. Yung salok mo, sir. Hindi. Huwag ka Laki yan, malaki. Ila, ila. Malaki yan.
Ah, nilunok din.
Nilunok din. Grabe yung mga kitok ngayon. Gutom na gutom, ah.
Opo.
Balik tayo doon. Sa may talakitok. Ayun.
Good.
Ha?
Sa jig kumagat.
Sa ilalim.
Malalim. Ating, ating.
Malaki ah. Mukhang siyari. Maraming siyari din dito eh.
Sabi.
GT yata ah. Malalim mong baon eh. Oh, GT mga master ah. Tignan natin ang strike ni Master Jerry kung ano yan. Sabi sa sangla hindi. GT nga.
Ito, master.
Ah. GT yan. Yan. Bababa din yan. Tataas din yan. Isang kiloan din yan oh. GT! Panalo. Sa jig. Master Jerry. Ew!
Ating.
<laughs> Jing!
Ating.
<laughs> Soft bait.
Sino ka? <laughs> Paborito ni Commander. Ito ko. Flathead. Ha, pare kong flathead. Good morning sa'yo, pare kong flathead. Uy. Paborito talaga tong alakdan ah. Oh. Alakdan.
Pick mo sa'yo, master, ha?
Sige, master. Alakdan ni Chipoy.
Hindi kasya.
Tanggalin mo lahat ng yelo mo, sir. Lipat mo yelo mo na sa'yo. Kailangan OST ka na? Tatlo?
Tatlo.
Puno na agad yung cooler. <laughs>
<laughs> Lalaki.
Pag dumaan GT dyan, si strike yan dito. Grupo yan, master. Pag nagpiyesta ako dito, tikat GT yan, susunod sa akin kumakagat. Napakalaki nga yung strike dati, dinala pa dun, oh. Strike na ako dito. Dumaan na kila Mike diyan, eh walang ganso. Mga 5 kiloan sa XUL to. Dun, sumabit dun. Tapos sa pinag-angklanan dun, may bato dun eh. Tapos may nakita ko pag sobrang baba ng tubig doon, meron dong handline na nakalubog, nakasabit. Doon sumabit, akirat daw ako, wakas kasi. Dami namin nahuli nun. Tatlong GT ako, dalawa kay 8. Si Dan doon, sige, halika dito, dito ang GT. Baka siya na-strikean. Ito yung daan nila yan eh. Kantilado to eh. Oh. Ayan. Oo. Palagputikin na naman to ah. Ay, hindi. Hitok. <laughs> Ganda pa main, no. Kasi sa breakwater. Hitok pala.
Yung pang live bait to. Yun. Mag-jig ka rin, master. Malabo kasi yung tubig. Nasa lalim siya. Labo tubig eh. Ito yung 1.5 grams natin na jig head, mga master. Tapos temo na soft bait. Pink. Pink na pink. Siyempre, ito yung setup natin, yung kangkek natin. XUL. Ha? Soft bait ako, marami. Dami namin na strike na naman siya. Ayun, kinagat na naman. Alamin. Oh, palit ang palit.
Cherry.
Sharing naman, maliit. Marami yan dito. Dito yata na yung itlog ng sherry. Doon yun sa lalim. Siyempre, maliit. Palakihin ka muna. Ayun na. Oh. Ganda ng pagpag. Huyo. Huyo. Ajing. Naglalaro na lang tayo kasi nakakota na tayo ng kitok. Nakadalawa na tayo. Uy, mukhang kitok ang laro na to ah. Mukhang kitok ang laro ah.
Laki ah.
Uy, malakapas. Ay. Nakapas ba? Oh, malakapas.
Favorite.
<laughs> Ang paborito kong isdang may kaliskis. Malakapas.
Malakapias. Ganda ng kulay talaga ng malakapas, oh. Astig.
Malaki oh.
Oo, laki, oh. Oh. Panalo ang size, oh. Isang dangkal. Wow, pogi. Ano mata yung dulas ng mata, oh. <laughs> Yun, hook up. Lakas. Malakapas na ito. Oh, yummy. Ha, malakapas ulit. Malakapas. Laki ng size, oh. Ay. Ganang magkalat ng kaliskis sa bangka. Ito na naman. Lakas, oh. Ganda ng bayo-bayo. Halika dito. Oh. Oops. <laughs> Ganda ng yugyug, oh. Wah. Laki, oh. Malaki nga. Kaya pala ganda ng yugyug niya.
Halukin natin at mapuputol ang ating leader dyan. <laughs> Ganda ng size. Oh. Nalo ang size, master. Ang laki. Oh. Kaya pala ang ganda ng laban. Paborito kitang sabawan. Yari ka mamaya. Tinola ka. Ayun oh. Kinagatan yung jig natin. 3 grams sa jig. Lakapas na naman siguro to. Ang lakas ah. Kitok. <laughs> Activity na naman, master. Activity na naman.
Kasi tanjig mo.
3 grams. 3 grams sa jig. Cute, diba? Wala ka, bala kang duka. Kitok yan.
Yan, dito.
Dumaan yung kitok na. Oh, laki. Laki ng kitok, master, oh. Mangilaw. Oh, grabe. Sino magtalo na kayo na?
Yun yung tumatalong kanina.
Ito ata na kanina.
Yan. Nora na yata nandito. Ang lakas ah. Yeah. Yeah.
Favorite.
Si Brim. Si Brim pala yung nakakagat dito. Kanina ka pang kagat ng kagat. Minsan ka rin. Tigas kasi ng gilagid nito. Sanlit ng bibig.